Han, sibog Han.
Sarado na ba sa baba?
Quiet.
Nakiuso din ang mga host ng Umagang Kay Ganda para gawin ang mga cute na dance moves ng Gwiyomi. Marami na ring artista ang nag-upload ng kanilang sariling bersyon sa YouTube, tulad ng cosplay queen na si Alodia na mayroon ng mahigit 1 milyong hits sa YouTube. Dahil sa hiling ng kanyang mga fans, gumawa din ng kanyang sariling bersyon ang star ng Ariana na si Ella Cruz. At kung hit na hit sa YouTube, pwede ba namang hindi makiuso ang mga kababayan natin sa pagpapakyut?
Huwag maingay. Huwag maingay. Tingnan mo, tingnan mo si Uncle John.
Dito sa Pilipinas, marami na rin ang nahawa, napasayaw at nakikiuso sa Gwiyomi.
Oo, yan si Uncle John, tingnan na, baby.
Hindi man natin naiintindihan ang mga letra o salita, sapat na daw ang musika at ritmo ng mga kantang K-pop para patuloy na maaliw at <laughs> sa mga